So ito guys, very lucky, mayroon akong nabiling malunggay. Ayan, napaka-fresh pa niya. Malunggay, pampatibay ng buhay. Salamat sa nag-effort. Kahit binili ko, pero worth it naman, di ba? Ayan. Ayan guys, hugasan natin ng bahagya. Kasi mahirap hugasan, maliit yung place. Dapat ito sa planggana, hinuhugasan. Ayan. Kahit pa paano mawala yung mga, kung may alikabok man. Hindi naman sa maarte tayo, di ba? So ayan, ganito guys ang paggawa nito. Pero alam ko naman na halos lahat sa atin, lalo po sa Bicol, may malunggay. Ako ayaw ko yung maraming mahahaba pa yung ganyan. Pinuputol ko talaga siya kasi matigas. Gusto ko yung mayumok. Naalis ko talaga siya. Ganyan lang guys. Sabi ng iba, ito daw ang magandang parang palipas oras ng mag boyfriend, boyfriend. O yung nanliligaw pa lang kasi matagal gawin. <laughs> Pampatay ng oras. Iisa-isahin mo kasi yung tangkay. Ayan, diba? Ang sarap nito sa may gata, masarap ilahok sa may munggo or pure na ginataan, ilagay sa may sabaw, sa bulanglang, bulanglang ba yon? Marami itong pwedeng gawin. At ako magta-try nito for malunggay tea. Magpa-dry ako. So, ganyan na siya guys, di ba? Mamaya, to be continue. So, iluto na natin guys ang ating gulay na malunggay. Kaya lang guys, wala tayong kudkuran dito, kaya ito ang ating nadakip. <laughs> Coconut in can. Mayroon man ditong pwede ikudkod na nyog, makakabili naman. Pero walang kudkuran. So, tiyagaan natin to. So, yan guys, yung Japanese fish. Pinirito ko lang siya. At mayroong bawang and luya. Magdagdag po tayo ng onions. Ayaw ko po ng vetsin or Knorr cubes. Kasi ingat nga tayo sa mga ingredients na ginagamit. So, enough na po yan. Asin lang ang panimpla natin. So, ayan guys, kumukulo na siya. Ay, ito, luto na yan. So, pwede na natin ilagay ang ating malunggay. Tingnan natin kung kaya ubusin. Sorry. Kasi guys, dapat medyo maano ang nyug, marami-rami. Pwede naman guys ubusin.
At ito guys, na egg, optional ito. Pero guys, masarap siyang may egg. Meron kasing natirang egg, kaya nilagay ko na lang. Pag nailagay na yung egg, patayin na ang apoy para hindi siya ma-overcook. Mas lalong nagiging very smooth ang ating gulay. Ayan. Okay.